Yes! Panibagong vlog na naman tayo mga boss. At uh, tayo mag-aakit ng ano, ating freon. At uh, magkakarga na naman tayo habang nakabak yung ating... So yan po yung ano, akyatin natin. Ay, uh, may kakarga tayo dito na ano, bagong vacuum na system. Ayan mga boss, nakapag-akyat na tayo ng ano, dalawang tangke. Uh, ito medyo mababa, mababa nga ito mga boss, no? Na ano, kasi yung ating mga inaakyatan hanggang doon pa sa kabilang dulo, doon sa gitna, sa gitnang building na yun, doon tayo minsan nagkakakarga. So ito yung nandito, medyo malapit-lapit lang to kasi dito lang sa area na to. So yan, medyo mataas-taas nito mga boss. So taas dadalhin pa natin doon sa may boom na yun. Doon natin uh, ikakarga ito. Ayan, medyo uh, ito po yung dinadaanan natin. At ito lang talaga yung pwedeng daanan dito. At tutuloy ka dito sa cable tree na to. So ingat lang palagi kasi baka mamaya matalo pa natin yung ating mga wire, mga live wire yan mga boss. So yan, ongoing vacuum natin ngayon sa isang system na to. Kaya ito, so eh, iba rin to dun sa kinargahan natin nung nakaraan. So parehas lang yung kulay kasi parehas yung nag-overhaul nito, nag-recondition. Ito yung isa sa mga nagkaroon ng ano, problema doon sa windings dahil nagkapalit ito doon sa isa, yung pang two twenty naging four forty yung naso, yung windings na nakakabit. Tapos ito naman pang four forty, uh, two twenty yung nakakabit na ano, na windings, kaya pinabackjet natin, pinabalik natin. So yung isa naikabitan natin doon, napaandar na natin. So ito naman yung pangalawa. Ito ngayon yung ating binabacuum. So yan na naman yung ating mahiwagang vacuum, uh, pangmalakasan. So tingnan nyo naman yung aming vacuum mga boss. Medyo may kalakihan yan. At pwede yan sa pang-ammonia na system. So ginagamit din namin yung pang-ammonia system. At pag uh, ammonia po yung gamit yan, or ganito freon, kaya kailangan i-change oil yan, palitan ng uh, langis para matanggal yung amoy dyan sa loob. Pag ammonia po yung ano, pag ganito freon, kailangan ma ano natin, matanggal natin yung ano, papalitan natin ng langis. So change oil natin lagi. So ayun, balikan natin yung isa. Meron pa tayong isang tangke doon sa dulo.
So ganito yung sitwasyon namin lagi, pamin, uh, mga boss. So araw-araw. So ilan lang to sa mga unit na ano, uh, ini-maintain natin. So, so, so sabi ko nga mga nakaraan, higit fifty po itong ganitong unit. So doon kikita niyo doon sa baba, dalawang kwarto lang po yan. So apat, uh, walong unit yan. Panglima yung nandito sa maliit. So doon sa walo na yon, dalawang kwartong blast freezer lang po yan. So ganyan sa karami. Para dito sa area na to, ilang unit yung nandito. Magkakalo to, mga chiller saka uh, cooling room. Tapos pagdating doon sa dulo, yan nakita nyo, pagsunod-sunod yan. Hanggang dyan sa may bandang gitna pa, mga boss. So ganun sa ano, napakalaki ng planta na to mga boss. At napakaraming unit. So uh, pagkakabilang ko, nasa fifty-six lahat na unit to. Ito mga ganitong unit lang, maliban pa doon sa mga bago naming unit na ano, uh, centralized system. So ganun siya ka ano. So ang pinakamahirap yung banda doon sa dulo, sa bandang gitna. So hirap pong pag-akyat ng makina, mahirap din mag-akyat ng ano, freon. So yan mga boss, mga sir. Uh, mamaya makita namin kung paano namin magkarga. At uh, ayan, ang aming poging dalawang pogi, isang trainee at saka isang casual. Ayan, si si Man, ang ating baklasan. Tapos si
Karga na, sir.
anakit ko pa lang. Uh, pwede na tayo magkarga mamaya maya. Alas tres. Karga natin. Sabagay, pwede na to. Makabuta pa tayo ng ulan. Karga na natin. Alam mo magkarga, Marcy? Masyado mo magkarga? Kakarga natin. Ay, nako, walang port pala dito sa ano, sa liquid line. Doon tayo magkakarga sa kabila. Doon sa may receiver. So ayan mga boss. Nandito si Marcy, ang aming bagong saltang representative. Kasi man.